Namalengke ako dito sa Banana Hills. Tapos, ito yung para dito sa Banana Hills kasi minsan pag natutulog ako dito, nagluluto ako. Kaya namalengke na rin ako ng ilalagay sa ref para hindi na ako dala ng dala sa, ano, hindi na ako dala-dala ng pagkain. Itong pinamili ko, halagang five thousand to. Ito lang yung five thousand ha. Ano-ano nga ba ang nabili natin sa limang libo? Meron tayong apple, yung maliliit. Ito, masarap ito, malulutong ito. Bali, one hundred pesos siya. Ano siya? Ah, anim na piraso. Anim na piraso na apple. Tapos, meron tayong baboy. Sa palengke ko to binili. Ano siya, isang kilo siya na laman. Pinahiwa ko na siya ng pang-adobo. Ano siya, three hundred twenty ang kilo. Tapos meron din tayo isang kilo na pork chop. three hundred twenty din yung kilo niyan. Tapos sa Save More naman, meron tayong pinamili na manok. Ito, tatlong manok to na buo. Isang buo ito, two hundred forty. Tapos, hindi pare-parehas ang laki niya. Itong isa naman ay two hundred thirty-eight. At itong isa naman ay two hundred twenty-two. Medyo maliit itong isa. Tapos, bumili ako ng giniling kasi pag gusto ko mag, ano ka na to, spaghetti. Ayan, one hundred forty-three pesos siya. Ito, dalawang tinapay ang binili ko dahil sa shop ang isa, yung isa dito. Tapos yung juice na Tampico. Zero sugar siya. Isa lang ang binili ko kasi hindi ko kaya magbitbit. Madami na to. Pagbababa ng tricycle, di katulad kasi sa shop, pagbaba namin, nasa pinto na mismo. At saka yung, ano, pasta, peanut butter. Bumili ako ng dalawang tuna na, ano siya, flakes and oil, century tuna. Tapos, isang Reno kasi bala ko mag-menudo. Kaso ayaw ni Ria, di daw niya bet ang ano, menudo. Dito, meron tayong ano, towel, paper towel. Tapos, uh, toothpaste.
Sabon na Dove. Close up yung gamit namin. Tapos ano na to, mga napkin. one, two, three, four. Bali, ano siya, pitong napkin ang binili ko. Pitong balot na napkin ang binili ko. Para ito kay Rhea at saka sa pamangkin ko. Tapos, meron din tayo, ito, sabon. Ito yung ginagamit namin panlaba, yung Champion. Ito yung binili ko na kulay kasi meron siyang free na anim na piraso. Anim na piraso na maliit ang free niya. Tapos, meron tayong shampoo. Buy one take one siya. Sa Save More ko rin to binili. Tapos, conditioner. Ano ka na to? Buy one take one din siya. Kasi, kaya ito yung binili ko dahil para meron dito sa baba, meron sa taas. Si Rhea kasi meron ng shampoo doon. Kailangan pag bumili, lahat meron dito sa baba shampoo at saka conditioner doon sa second floor at saka sa third floor. Meron ganun. Tapos ito, bumili ako kasi wala akong pangkuskos sa kaldero dito. Itong Silka doon, ito sa shop. Silka ang gamit namin doon. Wala sila yung tatluhan. Mas mahal kasi sa Save More yung sabon, kaya isa lang ang binili ko. Doon ako bibili sa San Roque or sa ano, Super eight. Sa grocery, medyo mura siya. Dadalhin ko yan. Tapos, bumili din ako sa ano, sa Unimaker. Kasama ito sa five thousand. Bumili ako sa Unimaker. Ito yung ano, ah, lagayan ko ng mga ano dito, bawang, sibuyas, kamatis. Tatlong layer siya kasi para magkakahiwalay. Tapos, dito sa ano, sa C R, wala kaming lagayan ng toothpaste at saka toothbrush dito. Kaya bumili ako nito. Kasi andito nila nilagay sa lapag yung mga toothpaste nila. Tooth-, toothpaste at saka toothbrush. Meron din akong yung ribbon para sa Christmas tree kasi kulang pa yon. Kulang pa yun ng isa. Ay, nahulog na. Nabasag na yata yon. Tapos bumili din ako ng tray. one twenty-five ang isa nito. Ayan. Lagayan ko to ng mga underwear para pag ano ka na to, sa cabinet, nakaganyan siya. Nakaganyan. Lagayan ko yan ng underwear.
Ito pala, yung bili ko pala nito ay seventy-five pesos lang to. Tapos ito, twenty-three pesos lang. Mura lang. Nahulog ulit. Tapos lagayan ko ng ano dito, ng yung apple at saka saging. Kasi yung nilalagyan ko na puno na ng mga cookies at saka uh, biscuit at cupcake. Kaya wala na kaming lagayan ng prutas dyan. Tapos bumili din ako ng vase, flower vase kasi para hindi na sila patong ng patong dyan ng kung anong-anong mga gamit nila. Ayan. Gusto ko kasi yung nilalagyan lang ng tubig para laging fresh. Tapos, ito sa mga gulay. Tingnan nyo ang gulay namin. Ganito lang, itong gulay na to halagang four hundred ito. Anong gulay ba to? Bakit masyado mahal tong gulay na to? Ang mahal talaga ng mga gulay ngayon. Ano yung nabili kong gulay? Ayan, meron tayong lettuce. Meron tayong celery. At saka sigarilyas. Gagataan ko tong sigarilyas. May bawang tayo. At saka bell pepper, dalawa lang. Siyempre, di mawawala yung ating kalaba. Ano yung? Siyempre, di mawawala yung ating ampalaya. Mahilig kami sa ampalaya. Tapos, meron carrots na dalawa. Sibuyas. At saka pipino. At saka patatas. Ayan. Ayan lang yung napamili ko sa limang libo. limang libo na yan. Diba? Sobrang mahal ng mga bilihin ngayon.
Yung nilalagyan namin ng prutas dito. Kaso, dito ko nilagay yung mga pagkain ni Ria, yung snack niya pag nagugutom siya. Ayan, tapos may tinapay. Naubos na kasi yung tinapay.
Ito na yung ating maliliit na apple. Walang saging. Kadalasan naman saging kami at saka apple. Kasi yung grapes nasa rib, diba? Hindi naman pwede ilagay dito. Madali kasi masira. Tapos lemon. Kaso yung lemon nandoon sa ano eh. Nandoon sa shop. Doon kasi makilimon sila.